Dr. Vitto, papaano po ang gagawin namin kapag mataas po ang aming uric acid? Kami po ay nagpakonsulta po sa doktor, kami po ay niresetahan. Kaso po pag-uwi namin sa aming bahay, wala naman po kaming kakayanan. Wala po kaming nahingi na libreng gamot. So, meron po bang alternative? Ang tanong nyo, no? Pag sinabing alternative, papalitan nyo po yung gamot na aming nireseta. So, ang aming mabibigay sa inyong payo is hanggat maaari, kung pwede naman pong gawan ng paraan na kayo ay makabili po ng resetang gamot. So, ito po ay hindi po alternative. Maaari nyo po itong simulan, ito pong mga halamang gamot kung meron po kayo sa inyong tahanan, sa inyong kapitbahay, habang gumagawa kayo ng paraan, makabili po ng gamot. Ito po yung sinasabi nating ulasimang bato or pansit-pansitan. Ito po ay approved ng ating PITAC at ng DOH na ginagamit na makakatulong para sa mga pasyenteng mataas ang uric acid. Okay, lalong-lalo na yung iba pa nagkakaroon na po ng gout. Okay, na para isang rayuma na talagang kalimitang problema ng ating mga kababayan sa probinsya. So, papaano po ito ginagamit? Ito pong pansit-pansitan pagdating sa uric acid. Ang gagawin ninyo, pumunta sa kapitbahay, manghingi ng pansit-pansitan, o kaya naman sa mga tabi-tabing daanan lang yan, o sa amin, sa aming lugar, sa probinsya. Ang gagawin ninyo, yung isang tasa at kalahati. Yan po yung pagsukat po niyan. So, ang gagawin po ninyo dyan, yung isang tasa at kalahati po, kukunin po ninyo, pakukuluan nyo po sa tatlo, apat na tasang tubig. Pinapakuluan lamang po yan ng 15 minutes. So, kailangan po nakabukas lamang po siya, ha? So, pag medyo maligamgam na, pwede nyo pong inumin 3 times a day. Pwede naman po up to 2 weeks. Meron ako nabasa nga po na ginagawa po siyang ano sana, tableta po, no? So, wala pa naman pong update kung lumabas na po yung gamot na yon. So, at least for 2 weeks. Pero hindi po siya alternative. Idadagdag nyo po ito sa mga gamot na binigay sa inyo ng doktor. Or, pwede nyo pong simulan kung talaga pong wala kayong pambili ng gamot, wala po kayong nahinging libre ng gamot. So, yung iba naman po, Dok, may nakita kami ginagawa pong salad, yung pansit-pansitan, pwede din. So, ang gagawin natin, isang tasa at kalahati, pakukuluan lang yan, pwede nga pong half steam lang yan, eh, half cook lamang. Hahatiin nyo po sa 1/3. So, at least po, pwede nyo po siyang isama sa mga gulay ninyo, sa mga salad. Masarap din po ang lasa niyan. So, ito po ay pwede pong gawin concoction. Ibig sabihin, isang tasa at kalahati sa tatlo, apat na basong tubig, pakukuluan ng 15 minutes. Iinumin po ng isang tasa, umaga, tanghali, hapon. Maaari naman pong painumin ito at least for 2 weeks. Okay, para maobserbahan natin. So, kung talaga pong nag-persist ang kondisyon, At talagang walang ibang magawa at kahit umiinom na po kayo ng pansit-pansitan, talagang ipagpatuloy po natin ang binibigay ng doktor na gamot at hindi po siya alternative, ipandadagdag po natin. Ito po ay mapapayo ko po sa inyo kung kayo po talaga ay na isang lugar na talaga pong wala pong nabibilhang gamot or mga botika. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.